So yun mga tropa, kakalabas ko nga lang pala dito sa munti nating tahanan. Ayan boy oh, ang liit-liit lang. Eh kasi umuupa lang kami ngayon dito. Pero wait lang, tara, it's time para magtrabaho. Dito nga pala yung truck na pinaparada ko, no. Panguha to guys ng mga basura. Oy, tropa, <laughs> kamusta? Ito ata yung tropa natin dito sa village ah. Subat ang sungit naman nun, hindi namamansin. <laughs> Yan nyo siya guys, hindi pa kasi niya ako masyadong kilala dito eh. Tara tara, sakyan na natin tong truck na to. Tapos mamaya maya, eh dediretso na ako dun sa kuwaan ng mga basura. Atras na muna ako dito guys. <laughs> Atras atras, ops ops. Napakalaki talaga na itong truck na to guys. Malakas kasi to panghakot ng mga basura boy. <laughs> Pero wait lang, ano to? What is that? Teka lang guys, may nakaharang sa kalsada oh. Motor? Kanino kayang motor to mga tropa? Ang astig oh. <laughs> Pwede kaya natin tong sakyan? Teka teka mga tropa, tago muna tayo dito sa may damo. Baka mamaya may iba palang may-ari ng motor na yan. Mahuli tayo. <laughs> Teka teka, mukhang wala naman siguro lumalapit no. Tara, sakyan kaya natin yon para matesting natin. Pero bago nga pala natin gawin yun, baka may makahuli. Pero okay lang yun, basta mai-like mo ang video. Gagawin natin yun. <laughs> Try natin i-testing dito sa may tulay na ano, puro kalawang na boy oh. Dali, like mo muna ang video para kahit mahuli ako, okay lang. At mag-subscribe ka na kung hindi mo pa nagagawa yun mga tropa. Dali, bibigyan kita ng two second, like and subscribe mo na yan boy. Ay, naku, siya pala may-ari. Sayang tropa. <laughs> Pero maumotor mo. Nakapag-like pa naman sila ng video. Tara, habulin natin yun. Di pwedeng hindi natin masubukan. <laughs> Naku, umatras yung ano natin, truck. Ayun siya, nandoon siya sa may dulo. Umin. Sana bumaba siya. Kapag bumaba siya boy, eh dali-dali natin kukunin yung motor niya. Yun siya guys. Sa kanya pala yun yung lalaki. Oy tropa, ikaw pala yung masungit kanina. Baka pwedeng pahiram ako ng motor mo. Palit tayo. <laughs> Gamitin mo to, yung aking truck. Gina tropa, pera mo ako ng motor mo. Oo, nalaglag ka tuloy sa tubig. Wala na, basa na, sira na yan, hindi nagagana. Ah, tropa, sige na, pera mo ako niyan, sige na. <laughs> Ayun guys, so nakalubog na siya sa may ano, tubig. May kanal pa naman dito. Totoo mga tropa, grabe, naglakbay-lakbay na siya dito sa may ano, kanal. <laughs> Ako rin, naglakbay na, naligo na boy, lahat-lahat. Pero ako motor mo. <laughs> Ayun, nagamit ko na rin sa wakas. Tara, try natin ano to, paanda rin kung mapapaalis natin mga tropa. Eh di yata siya marunong eh. Ito, kaya ko to boy, nako, bumalentong. <laughs> Hirap na hirap naman ako nito guys. Na-like mo naman ang video eh. At least nasubukan natin kahit naabaon yung ulo ko dito sa buhangin ng kanal. Yak!
So ito mga tropa, O T W na nga pala muna tayo dun kay Bossing. Eh total, hindi ko naman nakuha yung motor. Nalubog kasi talaga sa may ano, buhangin ng kanal. Pero ayos lang, at least nasubukan natin. Kaso nga lang, hindi natin na-try sa mga matataas na bundok. Gusto ko sanang iakyat eh, no? At nandito na tayo kay Bossing. Park ko muna to. Dito kaya si Bossing. Grabe ang haba ng truck na yun ah. Ano kaya dinideliver na ito? What? Ang laki ng gulong, grabe. Mas malaki pa sa akin. Tingnan nyo ba naman guys? <laughs> Higante itong truck na to ah. Oy tropa, gusto ko din mag-drive ng ganyan. Paano ba makakuha ng ganyang klaseng ano, truck na napakahaba? Umin, di tayo pinansin ah. Pero yaman na, wag natin yung puntahan at, at kausapin na natin dito si Bossing. Wait lang, andito kay si Bossing. Ayun oh, si car sale guy, ang Bossing ko. Bossing!
Oy, teka, ngayon ka lang ulit pumunta dito ah.
Ah, oh, Bossing. Eh, kailangan ko kasi muna magtrabaho for today's video. Gusto ko, bigyan mo ko ng mabibigat. Gusto ko yung mga malalakas ang sweldo.
Sige, sige, kaya mo ba mag-drive ng mahabang truck?
What? Mahabang truck? Oo naman. Tingnan mo naman yung drive ko dito. Laki-laki na nga niyan, tsaka mahaba. Tsaka basic na basic yan sa akin, boy.
O sige, sige, mamaya may malalaking truck dito na may kakaibang mga daladala. Idadrive mo yon.
O sige, sige, bossing. Walang problema. Ngayon na ba?
Mamaya, bumalik ka dito. Wala pa yung truck eh.
Ah, sige, sige, boss. Teka, teka, mamaya pa pala, boy. Grabe, kompleto dito. May mga pang ano, hakot to. Saka ito si tropa, putik-putik pa. Galing siya saan? At, <laughs> putik boy, oh. Sobrang putik na niyan, tropa. Nako, linisin mo na yan. Pagalitan ka ni bossing niya pag di mo nilinis. <laughs> Ayun guys, oh, tinitignan niya rin yung gulong, oh. Ang dumi-dumi kasi niyan, boy. Talagang hindi yan kakapit. Puro putik. Ito, ito, mga may nagdadatingan ng mga truck. Baka ito na yung mga gagamitin natin. Ay hindi, parang hindi naman truck yun eh. Tren yata yan guys. Oh man. <laughs> Oy mga tropa, pasama naman ako dyan. So ito mga tropa, dahil wala pa nga yung ano natin doon na truck na mahaba, pupunta muna ako sa may pizzahan. Wait lang boy, what is that? Laki naman ng gulong na to. Grabe, hindi lang siya isa, dalawa, tatlo, apat, kung hindi, walo. Wow, ganun lang ngayon lang ako nakita ng ganito klaseng ano ah, monster truck. Walo ang gulong na napakalalaki. Grabe. Magkano to? Milyon? Paano kaya natin maiipon to? Eh, comment down below guys kung gusto nyo mag-ipon tayo maraming pera dito para makabili tayo ng ganyang kalaking monster truck. Pero para magawa <laughs> natin yun, eh, kailangan muna natin pumunta dun sa may pizzahan. Nakababalik tayo kay bossing mamaya para makapag-start tayo dun mag-deliver. Mas malaki kasi bigay nun eh kaysa dito. Pero dahil wala pa nga, Eh sa sideline muna tayo sa may pizzahan mga tropa. Dito sa may tabing kalsada. Malapit naman na yun eh. Ayan oh, nakikita nyo ba yan? Diyan muna tayo sa sideline. Kaya kailangan muna natin i-park yung ating truck. Yan, atras muna natin mga tropa. Kailangan pantay eh. Baka mapagalitan tayo ng bossing natin dito sa pizzahan. Yan, ops, ops, pantay na ba sa guwe? Okay na siguro to mga tropa. Tara, baba na tayo. Pasok na tayo dito sa loob ng pizzahan. Oh men, eh no, wala pa yatang mga tao ah. Pero online ano kasi to eh, delivery. May mga orders dito online. Check natin. Boy, view order muna natin guys. Eto, start natin yung pepperoni. Ayan. Ah, may order na pala eh. Nako, add sauce na natin. Tsaka add cheese. Tapos yung pepperoni na yan. Ala, lutuin na natin to boy. Yan, lutuin na natin. <laughs> Ayan na yung pizza mga tropa, pinagluluto ko na. Huwag masyadong tostado, baka hindi tanggapin ng customer. Wala tayo na itong kikitain. At dahil andito na nga, lagay na natin to sa kahon. Eh no, lalagay ko na sa kahon boy. Yun, nasa kahon na yung ating pizza. It's time for delivery. Ilang metro to? two thousand meters. Sige sige, kayang-kaya naman ng truck ko yan boy. Let's go, deliver na natin to. Mga ilang pizza deliver lang tayo, tapos babalik na tayo kay bossing. Pampalipas oras, baka mamaya kasi okay na yung mga truck dun no. Para naman may kita na tayong malaki. Atras na tayo. Let's go, deliver na natin tong pizza. So medyo malayo nga pala yung biyahe natin no. Ay hindi, malapit lang. Naku, may sumasalubong. Pipi. Kamote yun si tropa. Ay, teka, bumaba ba siya? Kamote. Buti na lang hindi ko siya nasagi ng harap-harapan. Kung hindi, baka masira yung truck na dinadala natin boy. Kaso sa taas yung deliver ko, nako, dadaan yan. What? Bundok naman yun eh. Sige na nga, try nga natin sumorkat mga tropa. Atras tayo, atras. Medyo mataas pala yung pupuntahan natin, hindi ko alam. Grabe naman to, papahirapan pa yung deliver ng pizza sa taas ng bundok. Oh min. So ito guys, paakyat pa lang ako ng bundok. Grabe, may mga warning-warning na. Sabi daw dito mag-ingat kasi baka mamaya may magbaksak ang mga bato. Pero wala, ganun talaga. Kailangan natin gawin. Iakyat natin tong pizza na to sa taas. Oh no. Eto guys, grabe, sobrang taas ko na ng inakyat. Lapit na rin ako sa wakas sa pagdidelivera natin na itong ano na to, pizza. O T W na ako dyan boy sa bundok. Grabe, ang taas pala na ito no. Wala ba tong tip? Ito si tropa oh. Kakaiba naman to. Dito pa nagpa-deliver ng pizza sa taas ng bundok. Oy tropa, grabe ka naman. Ito na yung pizza mo. <laughs> Meron akong bayad. Grabe, laki ng binigay sa akin. Astig. Let's go, let's go. Bumalik na tayo dito sa baba para dumiretso kay bossing. Pwede ba akong sumorkat dito sa taas ng bundok? Ibabaksak ko na lang. Oh man, di kaya yon. Pero nga, paatras na yung biyahe ko guys oh. Nakikita nyo naman, paatras. Astig.
Eto mga tropa, andito na ako kay Bossing. Bossing, ano, kamusta? Meron na bang truck?
Ah, oo, meron na dyan. Kaso maliliit lang yun eh. Yun ba gusto mo gamitin o mas malalaki pa?
Ay, meron na ba? Ay, teka nga, check natin. Wait nga lang guys, tignan muna natin yung itsura. Wait lang nga, siyang ba? Ayun, umalis. Naku, may gumamit na naman. Sabi ni Bossing, meron na daw ah. Ako naman, kanina pa tayo naghihintay dito eh. Tropa, peram naman ako ng truck na yan. So maghihintay na nga lang ulit tayo guys na medyo matagal dito. Tambay muna ako. O yun mga tropa, ang dami ko nang nakikita ng truck dito. Sabi din ni Bossing, wag na lang daw yung gagamitin kong truck. Eh yung ano na lang guys, pang sundalo. <laughs> Kaso ang mission daw, eh akit daw ako ng bundok. Oh man. <laughs> Teka teka, may naririnig ako kanina nagwawangwang ditong pulis ah. Asa na yun boy? Umalis na yata siya. Ito ata yung gagamitin nating pansundalong truck oh. Napakaangas guys, sakyan natin to. Ayun, grabe, pang sundalong truck nga to mga tropa. Tignan natin yung loob ah. Uy, apakaangas ng loob. Teka, kasya ba ako dito? Mukhang kasya naman ako, no? <laughs> Ang mission daw natin ay pumunta daw tayo ng bundok. Kailangan natin doon magmasid-masid kasi may mga kalaban daw na mga umaakyat doon mga tropa. Kailangan nating ano, takutin. At para naman maging matiwasay yung mga nakatira doon. Oy, kamote ka. Di ka ba natatakot sa akin? Truck ng sundalo yung gamit-gamit ko, boy. Ay, kailangan na lang natin pumunta doon, no? Tignan nyo, meron pa dito sa loob. May tulugan pa yan mga tropa. Ops, kamote, kamote. Di ka ba natatakot sa truck ng ano, sundalo? Baka mahuli kita dyan, boy. <laughs> Let's go, let's go. So pag ganitong klase ng mga truck guys, eh pwede naman natin tong idaan kung saan saan. Kahit diyan pa mismo sa mga ano, lupa-lupa. Ayan o, oh, diba? Ganito talaga yung trabaho ng mga sundalo boy. Kailangan niyang magmasid-masid. So sa bundok nga pala yung pinaka-mission natin, no? So doon tayo ngayon pupunta. Pero wait lang, saan ba yung daanan papuntang bundok? Naku, dagat na to guys. Malayo-layo pa yun boy. Ayan o, dagat na yan eh, oh. <laughs> Mali, mali, mali. So kailangan yata nating umakyat doon sa may mataas na kalsada. Teka, kalsada ba yun papuntang bundok? Parang putol ah. Nako, check natin yan guys. Ito na boy oh, pababa na ako ng ano, mga lupa-lupa na to. Teka, teka, kalsada ba to? Parang di pa yata ayos yun ah. Oh man, yari sa akin yung gumawa nito. Parang eke, may lumubog na tulay doon no. Naku, hindi pa nai-report yan sa mga kapulisan at mga sundalo. Buti na lang eh, nagano tayo guys, naggala-gala. Grabe, lubog na dito sa baha oh. Tignan nyo ba naman? Ay, yari talaga sa akin ang pinakagumawa nitong project ng tulay na to. Hindi pa natatapos. Pero wait lang, eh, no, grabe ang tulin natin guys, pakyat. Saka napakahaba pala ng tulay na to. Hindi ko akalain na ganito pala ito kataas. <laughs> Ay no, dinire-diretso ko na hanggang sa dulo boy. Oh min, saan ba to papunta? Naku naku, dito papunta ng bundok. Papunta na to ng malawak na karagatan mga tropa. Baka mayari ako na ito kay Bossing. Hindi natin magagawa ang goal. Teka, balik tayo, balik, balik, balik. <laughs> U-turn. Punta tayong bundok eh.
Eto guys, malapit na ako sa bundok. Nag-iba na ako ng direksyon. Teka tropa, ayos ka lang. Nandito na ang sundalo para iligtas ka kung hindi ka ayos. Pero mukhang okay naman na, no? Nakabangon na yung ginagamit niyang truck. Tara, let's go. Akit na tayo sa may bundok. Eh no, ang dami palang mga nagdi-deliver dito ng mga pangmahabang mga ano eh. Tsaka fuel to ah. Delikado yun ah. Okay bossing, ingat lang sa pagdadrive ah. Akit pa ako ng bundok. May mission ako dito. Kapag kayo nagkamali dyan, hahabulin ko kayo. Ninatandaan ko lang mga itsura nyo guys. Tara, let's go. Akit na tayo dito sa bundok gamit ang truck ng sundalo mga tropa. Medyo mataas-taas to, tsaka kabisado ko naman kasi galing ako dito, nag-deliver ako ng truck kanina. Saktong-sakto lang yung boy. Napakaangas pala dito sa pocket ng bundok, no? May ganitong pang klaseng tulay. Nako, medyo bumabangga ako sa may gilid. <laughs> Pag nalaglag ako dyan, tapos talaga. Baka maligo ako nang wala sa oras. Pero sige, patuloy tayo sa pag-akyat gamit ang truck ng sundalo sa taas ng bundok. Grabe naman boy, napakataas na natin. Tignan nyo. <laughs> Parang kita na natin yung karagatang pinuntahan natin kanina. Ayan oh, napakaangas. So sige, akyat mo pa yan boy. Hindi pa natin dito nakikita yung mga kabahayan kung safe nga ba talaga sila sa taas ng bundok. Yun, meron na ako nakikitang tangki dun. Baka mamaya, eh senyales na yun kung baga malapit na tayo sa mga kabahayan. Yun, sa wakas, nakaakyat na rin ako. Teka, sinarado na rin pala yung mga bahay dito ah. Alam nyo kung ba kung bakit? Kasi walang umakyat na mga sundalo, walang pumoprotekta. Nag-alisan tuloy sila sa taas ng bundok. Pero baka yung ibang bahay dito, check natin. Okay na okay pa siguro, no? Ito, bukas pa. May mga tao pa dyan. Tara, tara, magronda-ronda lang tayo para matakot yung mga hindi magandang gagawin dyan sa taas ng bundok, boy. Wait lang. Ito, may mga bahay-bahay pa, oh. Umin. Oy, kamusta tayo dyan? Ayun, may mga tao pa siguro sa loob niyan. Hindi nakasara yung mga pinto nila. Ayos. Tara, tara, pwede pa ba tayong umakyat sa pinakataas? Kaso kahoy-kahoy na to ah. Di ba ako malaglag dyan? Nalaglag tayo nito. Napakataas, boy. Eh, no? Grabe naman to. Dapat pala di ko na to ginawa. Nakakatakot, boy. Ang taas masyado. Pero ayos lang yun. Truck naman ng sundalo dala-dala natin. Packet eh, no? Sige, kaya mo yan, tol. Malakas yung makina niyan eh. Solid. O teka, ba't may saradong daan? Ako, sarado yung daan. Dito mo ako papadaanin sa may pinakadulo. Pag ito talaga nalaglag, tapos. Oy, sige, sige. Akit mo pa yan, boy. Yun. Nice one. Ito guys, ito guys. Makakarating na tayo sa pinakatuktok. Wala naman ako nakikita dito mga hindi gumagawa ng maganda, no? Yon. Teka, ito, ito. Ano yan? Anong meron dyan? Mamaya may mga nagtatago na palang kalaban. Yun, nandito na ako guys. Oh. Grabe, ang taas. Tuktok na tuktok na to ng pinakabundok. Grabe, boy. Oh, min, may tulay pa. Ops, slow down, slow down. Slow down tayo guys. Yan, daan-daan lang. Ops, baka malaglag ako ha. So, sa mga nadaanan natin, gamit tong sundalo na ano, truck, eh wala naman tayong nakitang kalaban. Pero ang kalaban natin boy, yung taas. Napakataas ka boy, oh. Pag nahulog ako tapos. Kaya huwag niyo kalimutang mag-like at mag-subscribe. Napilitan pa talaga akong gawing trabaho to. Oh no!